Bilis tayo ng hose sa hangin mga boss. Ito yun. Kasi yung hose natin, pumutok yung hose ng trailer. So bali tanggalin ko muna. So yun mga boss, natanggalan natin yung hose. Ito yung butas niya mga boss, may tali na guma. Tinalian lang namin to ng guma kanina. Tapos ito yung papalit natin. So bali, mamaya na natin ikabit to mga boss dahil nga bibili muna tayo ng teflon. Punit ah, ano lang. Ayan mga boss.